Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 3, 2025. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman na muli kang lumulubog sa malalim na karagatan ng iyong emosyon. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang pagiging sensitibo sa enerhiya ng iyong paligid. Mayroon kang masidhing koneksyon sa iyong damdamin, at ito ay isang katangian na nagbibigay sa iyo ng malalim na pangunawa sa mundo. Gayunpaman, maaaring dumating ang mga sandali kung saan pakiramdam mo ay ikaw ay natatangay ng alon ng iyong sariling emosyon, na maaaring maging labis kung hindi mo ito bibigyang pansin. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang kilalanin ang iyong nararamdaman, at hayaan ang iyong damdamin na dumaloy nang hindi ito pinipigilan. Ito ay isang maselang pagsayaw sa pagitan ng iyong puso at isipan, sa pagitan ng iyong mga pangarap at ng katotohanang iyong ginagalawan. Ngunit sa halip na malunod sa mga komplikasyon ng iyong damdamin, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang higit pang palalimin ang iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa iyong relasyon sa iba. Sa ganitong paraan, makakahanap ka ng bagong pananaw na maaaring magdulot ng pagbabago sa iyong pananaw sa buhay. Huwag kang matakot na yakapin ang iyong emosyon. Sa halip, kilalanin ito bilang isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Marahil ay napansin mo na sa tuwing nararamdaman mong pinapahalagahan ka at naiintindihan ng iba, lumalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili at nagkakaroon ka ng inspirasyon upang kumilos ng may sigla. Ang araw na ito ay isang paalala na ang koneksyon sa ibang tao ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng pagmamahal kundi pati na rin sa pagtanggap ng pagmamahal mula sa iba. Maglaan ng oras upang suriin kung paano mo pinahahalagahan ang iyong sarili at kung paano mo hinahayaan ang iba na makita ang iyong tunay na halaga. Napakahalaga ng pagpapahalaga sa sarili upang magkaroon ng balanseng relasyon, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang sansinukob ay banayad na nagtutulak sa iyo na lumayo ng bahagya mula sa nakasanayang gawain, at hayaang maglakbay ang iyong isipan sa malayong lugar.
Bilang isang Pisces, ikaw ay isang likas na mapanlikha at mapangarapin. Ang iyong kaluluwa ay laging naghahangad ng malalim na koneksyon sa sining, musika, panitikan, at iba pang anyo ng malikhaing pagpapahayag. Kaya ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot upang maging malaya, lumabas, at hayaang ang iyong puso ang manguna. Anong bagay ang nagdudulot sa iyo ng tunay na kasiyahan? Ano ang nagpapasigla sa iyong diwa? Huwag kang mag-atubiling gawin ito. Minsan, tayo ay napapalibutan ng napakaraming responsibilidad at inaasahan mula sa iba, kaya nakakalimutan nating alagaan ang ating sariling kaligayahan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng sansinukob na ituon ang pansin sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon. Ang simpleng pakikinig sa iyong paboritong musika, pagbabasa ng isang libro na nagpapasaya sa iyo, o simpleng pagninilay-nilay sa katahimikan ay maaaring magdulot ng kapayapaan sa iyong puso. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi isang luho, kundi isang pangangailangan. Sa ilalim ng banayad at matatag na liwanag ng buwan na kasalukuyang nasa ilalim ng Taurus, mararamdaman mo ang isang mas mabagal at mas nakakapagpakalma na enerhiya. Ang impluwensyang ito ay nagtutulak sa iyo upang maging mas konektado sa iyong pisikal na sarili at pahalagahan ang maliliit ngunit mahahalagang bagay sa buhay. Ang Taurus ay isang tanda na naglalaman ng enerhiya ng kaginhawahan, katatagan, at pagpapahalaga sa mga material at pisikal na aspeto ng buhay. Kaya ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang isang masidhing pangangailangang pahalagahan ang mga simpleng bagay, ang sarap ng isang masarap na pagkain, ang init ng sikat ng araw sa iyong balat, o ang lambot ng isang kumot sa malamig na gabi. Ang koneksyon sa ating pisikal na mundo ay isang mahalagang bahagi ng ating kabuuang kalusugan. Kaya't sa araw na ito, subukang pagtuunan ng pansin ang iyong limang pandama. Anong mga tunog ang nagbibigay sa iyo ng kapanatagan? Ano ang mga amoy na nagdadala sa iyo ng saya? Ano ang mga bagay na kapag hinawakan mo ay nagbibigay sa iyo ng ginhawa? Ang pagiging mulat sa maliliit na kasiyahan sa paligid mo ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, hayaan mong gabayan ka ng inspirasyong dulot ng buwan. Bigyan mo ng espasyo ang iyong sarili upang pag-isipan ang iyong mga damdamin at hayaan ang iyong puso na maramdaman ang kapayapaan.
Habang pinapalaya mo ang mga komplikasyon ng iyong emosyon, mas madali mong makikita ang linaw sa iyong mga iniisip. Sa sandaling ito, matutuklasan mong ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob mo mismo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde at asul. Ang berde ay kumakatawan sa pagpapagaling, kasaganaan, at balanse, samantalang ang asul ay nagdadala ng kalmado, tiwala, at espiritual na kaliwanagan. Kung nais mong palakasin ang positibong enerhiya sa iyong araw, subukang gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay o isuot ito upang mas maramdaman mo ang kanilang magandang impluwensya. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 20, at 38. Ang pitong ay kumakatawan sa espiritual na kaliwanagan at malalim na pangunawa, ang 20 ay sumisimbolo sa balanse at pagkakaisa, samantalang ang 38 ay isang numero ng kasaganaan at lumalawak na oportunidad. Upang mapalakas ang iyong swerte, subukan mong magsulat sa isang journal ng iyong mga saloobin at pangarap. Ang pagsusulat ay isang mahusay na paraan upang maproseso ang iyong emosyon at makita ang mas malawak na perspektibo sa iyong buhay. Maaari ka ring gumugol ng oras sa kalikasan, isang maikling paglalakad sa isang parke o pakikinig sa tunog ng mga alon sa dalampasigan ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng iyong pinagdaanan at natutunan. Hindi mo kailangang maging perpekto sa bawat sandali, sapat na ang pagiging totoo sa iyong sarili. Yakapin mo ang iyong mga emosyon, pahalagahan ang maliliit na kasiyahan, at manatiling bukas sa pagkatuto sa bawat karanasang dumarating sa iyong buhay. Ang mundo ay puno ng himala at posibilidad, at ikaw, bilang isang Pisces, ay may kakayahang makita ang kagandahan sa lahat ng ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.